<laughs> Puto? Puto? <laughs> Uy, mahulog. Shh, wag dyan. Marami. Ay ka na. Tatago ka. Bilis siya niya. Ay, siya now. Diyan, papunta dyan. Kindergarten. Tapos, doon, papunta naman sa nursery. Tapos, iyan ang center namin. Yan. Diyan ang parking place namin. Tapos, ito, ang bahay. Yan. Yan, kwarto ni Shana o Shanya. Ito ang kitchen. Ito ang banyo. Yan ang pinto paloob. Itong bahay ni Mama.